Ara. Akong mga nangitlog nga manok. Sila. Tara siya o nangitlog kanang puti. Na siyang puti may nangitlog. Oh, so human siya pangitlog. Oh. Mao na siya laki. Ang mga breeding ani Thailander. Oh, narayang itlog oh. Ah. Thank you. Gitagaan ko nimo itlog. Dako kayong itlog oh. Ah. Kana siya si Rhode Island. Katong kuan puti mo to'y Thailander. Nindot ra gyud ining mamuhi ta kay magkaani dayon. Mao na dayon ni iyang itlog. So karon guys, nagpapusa na pud ni. Ano among gipang incubate karon. Kini siyang itloga.